I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang deserve na deserve ng ating couple na sila Donny at Belle ang bakasyon. Ngayong holidays na talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay puspusan nga ang kanilang naging taping nung mga nakakaraang araw at talaga namang puyatan nga raw malala. Pero kitang-kita pa nga rin talaga ang pagka-blooming ng ating Belle Mariano na alam naman natin na talagang pinag-uusapan. At ngayon nga guys ay talaga namang enjoying nga sa kanyang bakasyon itong ating Belle Mariano kasama ang kanyang pamilya na nag-out of town. At kahit nga ito ang ating Donny ay napapost nga rin at talaga namang sobrang ganda ng kanilang bawat update na ayon pa nga sa ating Mami Bang ay hello naman sa inyo guys, alam ko maayos si Belle, malamang nakaalis na sila as we speak, nag-like lang, may pinagdadaanan na, anong healing? May sakit si Belle? The last time I checked, maayos siya. Ano ba yon? Okay po siya. Looking forward siya sa out of the country nila. Bugbog sarado sila sa work, so let her enjoy her vacation with her family. Huwag tayong mag-isip ng kung ano-ano, maayos yung dalawa. Alam ko baka baka lang may taping pa si Donny. Not sure, pero si Belle nakaalis na. Let's leave her alone and enjoy the holiday. Stream tayo ng stream. Na kahit ano pa ngang sabihin ng iba na may pinagdadaanan nito ang ating Belle Mariano ay kitang-kita naman sa kanyang bawat post na sobrang happy niya sa kanyang bakasyon kasama ang kanyang pamilya.